Iba't ibang trabaho ang pinasok ng isang lalaki sa Quezon Province para matustusan ang kanyang pag-aaral bilang mechanical engineer. Pero imbis na makagraduate, ngayong taon, nauudlot ito dahil tinamaan siya ng kakaibang uri ng cancer. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Matayog ang pangarap ng isang college student na nakilala ko mula Quezon Province. Pero may humahadlang sa kanya ngayon upang makamit ito. Isang kakaibang uri ng cancer. Siya si Roy, twenty-two anyos, mechanical engineering student sa weekdays at isa namang barbero kapag weekend. Si Roy graduating na sana ngayong taon, pero tinamaan siya ng cancer na nagsimula lang daw sa tumubong maliit na kulani sa kanyang leeg nito lang Disyembre.
Nung nag-start daw, parang maliit lang na parang mga jolen. Tapos, habang tumatagal, parang nagkakaroon siya ng madaming maliliit na bukol. Tapos, umaangat siya, nagsasama-sama sila. Hanggang dito na siya sa parang bandang baba ng tenga. Tapos tumitigas na siya.
Matapos sumailalim sa C T scan at biopsy, napag-alaman na si Roy meron palang sinonasal carcinoma kung saan may mga bukol na tumutubo sa paligid ng kanyang ilong.
Itong mga type ng cancer na ito, they are actually uh, very rare. So, uh, but the thing about these cancers is they are very aggressive to the point na paakyat uh, yung ano niya, invasion. So pa- aside sa mata, pwede din madamay din ang skull base and eventually ang utak. Pwede din siya mag-spread sa lungs, pwede din siya mag-spread sa bones, or pwede siya makaramdam ng bone pains or uh, joint pains,
Nitong nakaraang linggo, nagsimula nang sumakit ang iba't ibang parte ng katawan ni Roy. Hirap na rin siyang tumayo at lumakad dahil masakit na ang kanyang likod, balakang at tuhod. Ultimo nga raw paghinga, hirap na rin siya.
Sabi niya, yung last niyang update, yung parang bukol, parang nasa panga niya na rin. Kaya nahihirapan na siyang medyo kumain. Pati nga daw yung dila niya parang naninigas na rin kasi parang napupush na po nung bukol din yung dila niya. Yung parang cancerous tumor sa ilong niya, tinutulak yung mata niya.
Lumabo na rin ang mga mata ni Roy. Ayon kay E N T Doctor Albert Baloco, environmental exposure ang kadalasang dahilan sa pagkakaroon ng paranasal sinuses cancer.
exposure to dust or uh, dust especially sa workplace, wood dust, or if not, uh, mga inhalants or di kaya ay yung sa mga paints, yon or chemicals. So uh, other risk factors would include smoke, uh, second-hand uh, exposure sa smoke.
Walang bisyo si Roy, pero paniwala ng kanyang pamilya, maaaring may kinalaman ang kanyang trabaho at kapaligiran.
Ang kanyang course ay medyo nagwi-welding-welding sila. So titignan din na baka yung usok na naamoy niya kapag ka nagpuputol sila ng mga baka, babarbero din po siya. So hindi ko alam kung pwede yung maliliit na mga particles ng buhok kung pwede maging cause yun.
Sa ngayon, hindi pa nauoperahan si Roy dahil marami pang test na hinihintay at dapat gawin sa kanya. Kaya naman ang kanyang pamilya nananawagan po ng tulong.
Para sa mga iba pa po niya mga test, tas mga laboratories, tsaka yung pang-araw-araw na gastos kasi from Quezon Province, tapos nasa Manila siya ngayon. Pa kami noon ng, ano eh, ng tirahan. So talagang napakagastos. Kaya ano man po yung tulong na maibibigay ay uh, pinagpapasalamat po namin.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.